Nak, nagunsa ka diha, anak, sa ilawom, anak? Anak, nagunsa ka diha sa ilawom, anak? Bless mama, anak. <laughs> Naa man ni sa ilawom, oy, nagsuksok man ni sa ilawom sa kumpaas papi, guys, oy. Nagsuksok man ni sa papi sa ilawom sa kumpaa, oy. Bless again. Taga Santo. Kumusta ha imong viewers na? Papi. Kumusta ha imong viewers? Pasalamati imong viewers, anak. Hala. Sa to, anak? Pasalamati imong viewers, anak ko, pasalamati. Papi anak. Yan po, nandito po siya sa ilalim, guys, oh. Pasalamati imong viewers, sige na. Kinahanglan marunong magpasalamat ang bata. Di mag-uwaw-uwaw ang bata, ha? Di mag-uwaw-uwaw. Oh. Magpasalamat ka sa imong mga viewers, okay? Magpasalamat ka sa imong viewers, ha? Papi anak, bless again. Salamat, anak, sa pag-uban ako permi, anak. Laksa na. Ah, wala oy. Wala oy. Wala pangga oy. Salamat sa pag-uban, ha? Oh, si Ate Charina man to nimo nag-ubo. O anak, marag si Ate Charina to nimo nag-ubo, anak. Oh, oh. Wala naniid gyud. Murag si Ate Charina man to nimo kay wa man mausig si Ate Buki nimo. Paminawa, paminawa. Paminawag maayo. Naabtik lagi dayon oy, basta na mabatian oy. Trauma gid ni akong papi pa oy. Lah. Sugag dagan atong motora nako oy. Ohol. <laughs> Nagtunto naman eh. Oh, lo ka cute og tiil. <laughs> Ha? Naglisod ka? Makaon na ka? Wabay ka ni kaon sa pansit gabi nga gihatag Ate Chuchi nimo, wa ka ni kaon. Ang imong gikaon katurang sagol nga baboy. Oo. Mura man to imong gikaon, wa man ka ni kaon sa pansit. O pagigana ikaon, pareha ta, anak oy. Wa pa man say gana ikaon si Mama Liz. Hala, oy, hala, oy, ka-cute oy, nagpiyong-piyong man ni oy. Oh. Hala, saron, anak. Lain marang tingog sa langgam, nak.
Lain rong tingog sa langgam. Oh, paminawa. Ako bitaw nagikuanan ang kahoy di nagiputlan og gamay, anak, kay ang mangga ni sulbong ng mangga nak. Oh, dako na kay itong mangga. Oo anak, mayntag mamunga nagsayo atong mangga nak. Mantag mamunga nagsayo para kakaon tag sayo og bungas mangga. Oo anak. <laughs> Kaon kag mangga? Kaon kag mangga? Mantag mamunga na nagdaghan atong mangga. Ingon baya to animong imong anhi lula nimo, anhing lula boy na nimo nga kung magtanom, lihian ang bunga og kamay. Mo gina nako kalimti, anak, nga kung naay mabunga na, anak, lihian og kamay para tamis daw ang bunga. Oo, mo na giingon ni lula nimo, anak. Katong namatay imong lula boy na. Oo, mo gina ang giingon, anak, nga kung naay mamunga nga mga prutas, anak, lihian og kamay. Oo anak, tinuod na, anak, oy. Oo. <laughs> Yan po si Papi, guys. Yan po si Papi, mga palangga, nakikinig lang po ito sa akin. Thank you for watching. Bye-bye. I love you all. Yan po si Papi, mga palangga. Thank you for watching.